Yes guys, for today's video, makikita nyo, um, ride-ride lang papuntang uh, pinaka best spot sa amin. Kailangan init-init pa dyan eh. So minsan, kailangan din naman natin mag, alam mo na, pahinga, lumayo-layo sa mga pollution, sa mga taong nanakit sa'yo. Kahit mag-isa lang, at least na-enjoy yung view. Hindi kasi may appreciate yan kasi uh, ako lang mag-isa eh. Mm, sarap-sarap ng biyahe pag mag-isa, di ba? Chill lang. Total therapy. Ganyan yung gaganda yung view dito sa amin. Hirap mag-video mag-isa. Pero okay lang. Yan. Ay! Tsaka dito nga pala. Hindi ko inasahan na ano, ubos na pala yung gas. <laughs> Brom brom.
Fuck, no gas, guys. No gas, baby. <coughs> Shits. Shits. Dito na tayo sana sa exciting part. Shits, shits, shits. Jeez! No gas, baby. Ah.
So, dito, di ko alam pala na ano, baliktad yung camera.
Shit.
<laughs> Sayang.
Look at that.
Okay lang. Mas marami pang magandang view dyan mamaya. Yeah, yeah, baliktad yung camera, baby.
Jeez. No gas. Ah. Fudge.
<laughs> Sayang ang video. Kaya ngayon, wala tayong magawa kundi tumakbo at itulak. Haharsh.
Mga, maganda kasi yung spot dito kaya maraming turistang pumupunta. Tayo no, may sasakyan pa. Yeah. Tulak, tulaks. Kung makikita dito guys, tumatakbo pabalik. Siyempre, para kunin yung bloody camera. Takbo, babies. Ha ha ha. Takbo, takbo. Siyempre, bigyan ko kayo ng pakonting silip lang sa view at best spot namin. At dito na nga, tatakbo na tayo pabalik doon sa ating broom broom. At nilagay yung sinet up nating camera. Siyempre guys, hindi naman nakakapagod. Medyo lang. <laughs> Exercise na rin. Okay lang, kahit mag-isa. Pero natin na-enjoy yung moment. Right? At dito na nga, kung nakikita nyo, <laughs> wala tayong tsinelas. <laughs> May palukbak pang nalalaman. Di ba guys, kung makikita nyo, ang tataas ng mga puno. Kasi dito sa lugar namin, tinatawag itong Little Baguio. Huwag nyo na i-mind yung pagtulak ko. Kasi magaan lang naman yun ng motor eh. <laughs> Tsaka, um, parang medyo nahihirapan na rin. O, di ba? Babalik na ulit tayo. Kaso nga lang, di ko dito na-notice na ano, yung pag- pagkalagay ko. Sayang di nakita. Siguro sobrang pagod na ako dyan. Kakatulak sa broom broom. Kaya, i-enjoy nyo na lang yung mga green view dito sa Little Baguio namin. Tagal niya na. Alam ko dito, tinutulak ko yung motor dito eh. Ang tagal. Tagal ah. Ayun, nakita niya ng ulo. <laughs> Nakita nyo, parang sinisigsag-sigsag yung motor kasi mahirap itulak ng ano, diretso. Ganyan yung technique guys. Diba? Hindi naman nakakapagod. Ito na nga, takbo ulit. Pero alam ko, ito na yung ano, last spot. Kasi andyan sa kabila yung pinaka-view natin. Takbo, kukuha ng broom broom. Siyempre, medyo parang, parang lang nakakapagod. Ganun. Hindi lang makikita sa video yung ano, yung muka na pagod. <laughs> Mm, go, go. Alam ko yung ano dito eh, mga alas dos na ata ng hapon. Pero masarap pa rin yung ano, yung, alam mo, yung simoy ng hangin dito, hindi ma, hindi mo masasabi na mainit. Kaya, eto na, konting silip. Yan. Right? Aha, sa sobrang pagod, gusto na agad magtampisaw sa malamig na tubig. Then, I think, uh, saan na yung brum brum? Ah, nakalimutan na ata. Siyempre kukuha. Ba't ako bumalik dito? Kaya pala. Ay, naghubad na. Hindi ba ito bawal dito? Siyempre, oh, nakikita niyo yung abs natin. Tsaka matambok na puwet. <laughs> Ako lang kasi mag-isa dyan guys. Kaya okay lang. Mag naked view. Ah, ano tawag dyan? <laughs> Wala namang ibang tao dyan eh. Kahit public place to eh. Tong gantong araw, walang, walang mga pa, uh, may mga pasok yung mga estudyante kaya may na-enjoy ko talaga. Kasi pag weekend, alam ko maraming maraming tao dito. Yan, tulak si Brum Brum. Ipwesto ng maayos. Then ready to go. Kung ano nang gagawin next. Set up. Set up. Then, ligo-ligo. Papakita sa inyo yung view. Yeah, uh-huh. Sorry sa tabs ko dyan. <laughs> Then, eto na nga. Ba't nakaganto yung ano? Wala ata yung pagkano dito ng ano, camera. Yan. Yan dapat. Para nakikita yung lahat. Oo, di ba? Angas. Na-enjoy mag-isa. Sobrang lamig ng tubig yan, guys. Hindi lang halata. Ayan. Yo, yo.
Sa'yo kahit na
Then, ikot. Parang di ako napapagod umikot dyan, ah.
mo ang puso.
Ay! May kinuha ako. Yan. Yung tinatawag na magic chocolate namin.
Hey, it's my boy.
Yung isang lumboy.
Mm-mm.
And then, sinet up ulit yung camera. I don't think kung anong gagawin ko dyan.
Mhm. Buksan yung toolbox. Huwag nyo na yung guys yung ano, mga ginagawa ko. Tingnan nyo na lang yung tubig. Yan. Diba? Hindi lang ma-appreciate sa video kasi. Pero kung sa personal, sobrang linis niyan. Minsan nga, pag alam nyo na, nagiinuman, kukuha lang dun sa kabila ng uh, preskong tubig. Then, ano yan? Yan na nga. Yung chocolate dito. Chocolate, chocolate. Fast,
Fast forward natin, parang wala naman kasi yung sense sa iba, di ba? Parang hindi sila relate, you know. Dito na nga. <laughs> Hinubad na kahit sobrang lamig. Angas. Para sa akin parang ano, parang hindi makikita talaga na sobrang linis. Kasi di ba iba pag ano, nasa personal ka talaga. Yan. Tamang chill. Uh, yeah. Chill lang. Konting montage dyan sa palaging pupuntahan ng mga taga rito rin sa amin. Uh-huh, diba? Sobrang linis guys. Yo, tas imagine mo, napapalibutan ka ng mga kahoy. Kahit konting init, hindi mo mararamdaman kasi. Masarap kasi yung ano, lugar pag puno ng puno. Parang naka only aircon like that. Then dito na nga, uh, nag-washing pala ako dito. Take time, kwentuhan. Ayan, yung kapatid natin. Sobrang fit na fit ang katawan. <laughs> Naka-timelapse pala dito eh. Then, set up ulit. Tamang muni-muni sa paligid. You know, makita mo ninyo, meron ding dumadaan ng mga motor. Kasi yung sa ano dyan, sa taas, dyan nilalagay kasi maraming, dyan nilalagay nila yung mga motor kasi maraming ano dyan, pinapagawang building for the future, uh, future villa. Uh, I, I think resort. Resort nga. Fast forward ata natin ito. Wait. Gusto ko sana maglagay ng ano, ng music para parang, parang, para feel na feel, di ba? Yung Diba? Kasi bago pa lang kasi tayo dito. Kaya magta-try hard tayo para mas marami pa akong mga ipapakita, pa, ipapakita na ano, mga view. Then like that, diba? Napakasimple lang pero parang nawawala yung stress mo dyan. Tamang hangin, agos ng tubig. Right? Tamang tambayan. Basta nasa probinsya ka. Maraming maraming mga spot dito na na hindi mo makikita syempre sa city. Bilib din ako sa mga tao dito eh, kahit simple lang yung pamumuhay. At least di ba marangal. Hindi ko naman sinasabi na hindi marangal yung mga ginagawa sa ano, sa city. Di ba? Kung may, oh, makikita niyo yun, sobrang linis. Yeah. <coughs> Excuse me. Konting montage. Sa part na to parang medyo malalim na rin dyan. Ah, video. What? May chocolate pa sa bunganga. <laughs> Sorry guys ah, sa mga hindi nakaka-relate. Sorry talaga. Alam mo kasi pag dito sa amin, pag malamig na malamig yung yung tiyempo, yung tinatawag na tiyempo, talaga maiiwasan yan. Kailangan natin magpainit. Yarn. Yarn. Ayun o, makikita nyo na, na tutukan ng ano, ng init. Kaya kung titingnan yung tubig, parang parang sobrang silaw. Ganyan yung ano, lugar dito. Konting montage sa ating pinakasimple na motor. Yung palagi naghahatid sundo sa atin. Kahit gaano pa kalayo, safe tayo. At yun lang guys, kung dito makikita nyo na, oh, pauwi na ako dyan. And for the next, till the next video, bye!